Araw po, update tayo sa mga alaga natin dito. Ay, yung inahin nating baboy, oh. Daming anak, oh. Napakarami niyang anak, malalaki na rin. Ayan, chapsoy na inahin to. Kumbaga, crossbreed, mix na breed na siya. So, may blood ng native, may blood din ng white pigs. Iba-ibang halo na yung lahi niya. Ay, yung anak niya, tingnan nyo. Maliliksi din. So, ang paraan natin, ganito lang yan, nakatali o kaya naka free range. So, ayan, mga anak niya, napakarami. So, ito ay may 13 na anak. No, ganun kadami yung anak niya. Tapos dito naman yung mga pabo natin. Andiyan mga alaga nating pabo. At meron din tayong mga magagandang lahi na ng mga inahing baboy. So yun naman yung andun sa kabila. Medyo maputik lang ngayon dito sa atin dahil ngay nitong sunod-sunod na ulan. No, yan yung mga pabo. Tapos meron tayong mga sisiw din doon. At meron kaming bagong housing dyan ng manok na ginawa ni Papa. Ayun, ongoing si Papa na gumagawa niyan. Ayan yung mga update natin dito sa bukid. At doon naman sa unahan, no, punta tayo doon sa may kambingan. Ayan, may magandang breed din tayong inahing baboy dito. Ito yung mula biik pa lamang. Nabili natin to. Magandang breed to, mabilis lumaki. Mula biik pa lamang ay nakatali. No? So, ayan yung kinalakihan nila. Nung nilagay ko nga doon sa, may kulungan din naman tayo ng baboy. Ayun, nilagay ko yan doon. Aba, mukha silang nagkakasakit doon. Nung tinitingnan ko, kaya sabi ko ilabas ko na lang ulit to. Ayan o, ang lalaki na nitong baboy na to. Malalaki yan. At buntis na rin yan. Unang buntis nila. No, galing dumalaga. Ganyan na kalalaki, oh. Siguro may 150 kilos tong <laughs> ganito kalaki. Sobrang laki kasi. Kung i-compare mo doon sa dati naming mga baboy, yung WhatsApp soy namin, no, maliliit. Oh, yun oh, yung isa. Ang lalaki ng baboy to. So, yun yung paraan natin. Ganito lang, pinapalaki natin ganito. So far naman, okay naman sila. Nabuhay naman sila dyan. At gustong gusto nila yung buhay nila dyan. Kasi nakakuan sila. Kaya nila magbungkal ng lupa, nagagawa nila. No, so, yan yung ginawa natin sa ilalim ng niyugan. Wala mang ibang produkto dito, niyog. So, ilalim ng niyugan ay may baka din dyan. So, pinaglalagyan natin ng mga alagang hayop. Ito pa, isa natin inahing baboy. Ayan. Tapos may mga makukulit tayong cute na mga biik na sinusundan tayo. Oh. Ayan, oh, friend niya rin yung mga biik. Pero hindi niya yan anak. Anak yan doon sa kabila kasi buntis tong inahin na ito. Oh, ayan. Halo-halong mga biik yan. Ay, gusto nang dumidi sa kanya, oh. Naku, unahan pa yata ng didi yung anak niya. Oh, ayan, yung ating inahing baboy na maganda-ganda ng lahi niyan. Kasi ang tatay daw niyan ay landrace. Ang nanay niyan ay large white. Kaya ang lalaki.
So ayan, tinesting lang naman natin sa ganitong paraan ng pag-aalaga. So far naman, eh, okay naman, no, na lumaki, buntis. So ang titingnan na lang natin yan next, kung ano yung magiging sitwasyon pag nanganak na siya. Ilan yung magiging anak, kung okay naman ba yung mga anak niya. So doon naman natin titingnan. Actually ito, ang paraan ng pagpapalaki namin dyan, hinahaluan namin ng darak, mga natural na pagkain, Madre de Agua. Ayan yung mga pinapakain natin dyan. Tapos hinahaluan natin ng feeds. No, ang hinahalo natin feeds, yung B-Meg. B-Meg Premium 1 para sa inahin na nagbubuntis. Tapos B-Meg Premium 2, yung dami biik. No, doon sa mga nagbubuntis yon, dami biik. Tapos sa may anak na, B-Meg Premium 2, dami gatas. Yun yung ating pinapakain dyan. So napakagaling din naman ng mga inahin natin yan, no. Matibay, no, hindi nagkakasakit. Nung dating ang tumama dito yung sakit, meron kaming nasa 6 na inahin na nawala, namatay. Pero itong mga hybrid natin to, buhay na buhay. So, nilagay lang natin, nilayo lang natin doon sa may mga sakit kasi dati ang tumama, tinamaan yung malapit sa bahay namin. So ito sila, pinagtatali ko dito. Yan. Nilayo natin. Yung iba, doon pa nga sa kabila. Doon, sa malalayo, yan. Diyan na part. Diyan, malayo na yan. So far naman, nabuhay. No, marami tayong natira. So ngayon, meron tayong inahin na 5, 6, 7. Pitong inahin, no, ang natira sa atin ngayon. So dati nasa 12 kasi ito eh. Yan, dito naman, tuloy tayo dito sa kabila. Doon naman tayo sa may kambingan. Dito sa unahan, kambing naman ang ating mga alaga. Hello? Oo. Hello, hello, hello. Oh, mabait yan, oh. Papahawak. Oh. Oh, dali lang, baka maapakan mo ako. Ayan, dito sa unahan naman, nandyan naman yung ating mga kambing. No, ito yung kulungan natin ng baboy. Sa mga biik natin, dyan natin nilalagay. No, tapos yung mga pinapalaki natin dyan. O kaya mga pambentang biik, dyan natin nilalagay. Tapos kapag ka malaki na, binibenta natin. Pero yung mga inahin dito naman, minsan naka-free range yan doon sa loob. Ayan, may inahin din tayo dyan, oh. Ayun din, may anak din. Oh, ito naman yung mga kambing natin. Oh, di pa sila nalabas. Ayan, mga kambing natin. Hello! Kumusta na? Kunti na lang sila. Yung iba nito, lumalabas na. Tapos dito rin, ayan oh. Medyo maputik lang. No, may part na maputik. Pero yung may part, since ito'y pabundok, oh, doon, hindi yan maputik. Doon sila natutulog yung mga biik natin. Kaya nilalagay natin yung mga inahin para hindi magputik. Doon sa may maganyang pabundok. Para doon sila, yung mga anak niya, pag maulan, hindi sila babahain. Tapos ito, pag may mga anak, may temporary house sila. Ilalagay natin itong trapal para hindi mabasa. Kasi sensitive ang kanilang mga anak, pag yan nababasa, posible magkakasakit yan. No, so ayan oh. Pero yung mga inahin natin na wala pang anak, ayun yung wala tayong problema doon kasi mainit ang katawan nila, gusto nila naliligo. Tulad niyan, no, may swimming pool sila dyan. Ayan yung ibang biik natin.
So, gano'n ron ang ating paraan dito. Oh, mga biik natin, oh. Masayang masaya at oh, ang ganda ng katawan, puro biyag. Oh, ito naman may 13 na anak itong inahin natin to. Oh, so ito 13 na magkakapatid ito. Oh, 14 dapat na nawala ng isa. No, nawala lang yung isa. Di namin alam kung sino kumuha. Anong kuan pa lang, kakalabas pa lang yon. So siguro may aso or predators na pumasok. So at least isa lang yung nawala. So meron pa rin tayong 13 na biik na yung ganyan kalulusog. Oh, oh, oh. Oh, maliliksi. Oh, ang gaganda ng katawan. Ayan, napaka-cute na mga biik natin. <laughs> Kung pwede lang na palakihin lang natin sila lahat eh. Gawin natin inahin lahat eh. Kung kaya lang, ngayon lang konti pa yung tanim natin ay papadamihin talaga natin to mga alaga natin. Oh. Yan, ang gaganda ng katawan. So, tapos itong kabila, ito yung isa pang bahayan ng ating kambing. Oh. Yung ibang kambing natin nandyan. Ay, ngayon pala wala na, nagsialisan na. Andun na. Oh. May kambing tayo doon. Magala na sila. Makain na mga damo-damo dyan. So, ayan yung mga alaga natin dito. Yung inahin, medyo nangayayat pa, pero ang daming gatas. Oh, ang daming gatas, oh. Nangayayat sa daming anak. Pero yan, ang kuha naman natin, pakainin natin ng marami kapag ganyan, na maraming anak. Para malusog yung anak. At hindi liliit yung mga anak niya. No, so ayan, oh, mga biik niya, oh, liliksi, oh. <laughs> Lalakas na rin magbungkal ng lupa. Yung mga baboy kasi talaga, no, mahilig talaga yan magbungkal ng lupa. No, kaya sa atin, ito yung paraan natin. Makalumang paraan tayo. No, hinahayaan natin yung mga alaga natin na nakalapag sa lupa. Yun yung aming paraan since lalo na ito, mga mixed breed lang. Ayan. Pero mayroon tayong tinesting. So tingnan natin yan kung kumusta. Ano magiging sitwasyon. Kasi more on ano tayo dito eh. More on inaaral din natin talaga. Eh kung maganda naman yan, yung mga anak niyan sa future, eh pwede nating, yan, yung mga inahin na yon, yung malalaki nating inahin na yan, yung mga anak niyan sa future, pupwede natin na magkuha tayo ng mga magiging anak naman nila para gawing inahin. So diyan tayo kukuha at ganyan ulit yung magiging paraan natin kung maganda naman yung magiging panganak niyan. So observe natin, no? So, may ilang buwan pa, siguro may isang buwan pa, manganak na rin yung mga buntis nating inahin na yan. Ayun. So marami dyan buntis, marami ding may anak na. So ayan yung ating update dito sa bukid. No, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.